So, nara akong mimi diri lang. Nandito po ang mimi ko. So, ipapasok ko na siya sa ano lang. Gaya ng, wala pa akong baboy eh. Kaya doon muna siya. Tapos may kuryente at tubig na kami dyan lang. So, ayan. Ano kaya nakain dito? Baka busog na yan. Okay. <laughs> Yung aso ko talaga. Kabalo mangulang. Atong angaton, gapakudkod na nako lang. Di jud mo lakaw. Halika kayo dito.